Puno siya, oh.
Diyan.
Napuno siya sa daw sa tagal.
Daw sila. Ayun na, may sasakay, oh. Hindi talaga ako, promise. Hindi ko kaya.
Di mag-share ka na.
Umihi ka na. Dapat umihi ka na dyan, oh. May timba naman kanina eh. Hindi ka sa likod, sa dulo. Saglit lang po. Malaman pong bakante. Eh, masasalubong kayo eh. Oo, masasalubong kayo nila. Maluwag po yan.
Pwedeng pakiabot.
Saglit lang po. Saglit lang po.
Oo.
Sa taas na ba to? Sa baba?
Last bus stop tayo, last bus stop.
Mamaya po.
Di ba dana dyan di Suba?
Sige po. Yung iihi po dyan si sir.
Idol, shout out.
Shout out, sir. Ito, sir, oh. Shout out.
Saan ko ilagay itong bag? Ako na, ako na. Marami pa talaga.
Magandang hapon po.
Ay, ni brother, kagulong kaya.
Sir, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Ang stock niya, bossing.
Sa akin yan. Kasama mo si tatay.
Pwede na po ng San Carlos po, di ba?
Opo, dadaan tayo.
Saan po yung parang, ano, yung madadaanan na parang trademark, ano, trademark spot sa San Carlos?
Ano, town.
Sa town proper po?
Town, ano, town center.
Sa town center.
Yes po. Doon na po ba kayo bababa?
Hindi po, may dadaan, ay, ano, may iaabot lang po sa ano.
Town center po.
Ha?
Dito tayo mga kagulong sa farmland. Ayan. Shout out, sir. Ayan. Sige, sir, ingat din po, ingat, ingat.
Sakay na kasi ako nung dumating yung truck niya eh.
Lang po. Ayan. Ayan si sir.
Idol!
Ayan, shout out dyan kay Daddy Frank. Ayan, dito tayo sa farmland. Yan yung mga pasahero natin. Ayan, kain muna po tayo. Kain tayo mga kagulong. Kain, kain tayo.